Hello guys, share ko sa inyo yung nabili ko. <laughs> Yan o. Yan, nabili kong dun sa Shopee na ganyan, yung tag 1,000 may mahigit. Wala na. Kaya huwag kayong bumili ng ganyan guys. Tingnan niyo. Oh, yan o. Iba na yung forma niya. Deform niya talaga oh. Share ko lang. <laughs> Yan, nabili ko sa Shopee yan. Ako na din nag-assemble. So, para hindi gasto yung pera niyo, huwag kayong bumili ng ganito, yung symbol-symbol. So, yan o. <laughs> Ay, ako lang, yung kami lang ni Papa yung nag-ano niyan, yung nagkabit. So, yan. Palitan ko yan ng ano, palitan ko yan ng plano ko dyan yung aluminum na color black na ilagay ko dyan. <clears throat> Yan. Tsaka dito sa baba. Dyan. Update ko lang kayo guys. Yan, ilagyan ko yan ng ano, aluminum. Kasi, yan o. Yan o. Lagyan ko yan. Para may ano naman. So, ito yung bahay ko. Yan. Dalawa lang kami ni Mrs. dito. So, ito. Ito yung may konti kaming ano dito. Yung Santo Niño, Papa Jesus, color ito, Korean blind, ito, dito namin yung kape. May konting upuan. Sa Shopee din to. Yung mga design, ganyan, si Mrs. na. Tapos, yan. Ito lang yung bahay namin, maliit. Yan, TV, Christmas tree namin. Yan, may salamin. Ito, ref. Then, dito yung tubig namin. Ito yung <clears throat> may ano, kinabit ko dito yung ano, yung light. Pailawin natin yung light. Yan. Ayan, oh. Yan. Three colors na din yung ano, yung ilaw niyan. Ayan, oh. Yan, iba-iba din yung kulay niyan. Ayan, oh, iba. Kasi para hindi masakit sa mata. Yan guys, share ko lang yan lang. Din dito yung sopa namin. Yan, maliit na sopa. Sopa, dyan.
Tapos doon, Shopee din yan. Yung Shopee din to, yung maliit. Yun dyan ang lagayan. Ayan natin, ilaw natin. Ayan. Ayan, tatlong ilaw din yan. Yan. Oh, magdanan dito. Hagdanan maliit, tapos papunta na sa taas. Yan lang guys. Comment below lang sa gustong magtanong. Bye-bye.